Good morning! Outgoing na, mga kapoka. Oh. Out, out, out na. Ayan, oh. Uh -huh. Uwi, uwi, uwi na naman. 2 a.m. in the morning. Press from the air daw. <laughs> Oh, mga kapoka, outgoing na. Oh. Si kapoka nyo, busy mag-cellphone. <laughs> busy, busy. Ah. <clears throat> press na press, ang outgoing ng 522. Kapoka, o, oh, ba oh, diba? Hmm. Ingat sa